Hindi pa sila nagsisimula. Kinikilig na talaga ako. Ang lakas kasi ng karisma ng dalawa.
Ah, na, game na, game na, game na. Gada, tumingin ka nga sa akin. Gada, tumingin ka sa akin. Di ba, ang labo na ng mga mata ko?
Oo.
Pero, lumilinaw to pagdating sa'yo.
Kasi CJ, sa exam, ang daming pamimilian. Meron tayong A, B, C, D. Pero E, ikaw pinili. Wala ko, ayoko na.
The wings of love up and above the clouds. The only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high. Together flying high.